Talagang salute nga daw kay Giannis sa sinabi niyang ito matapos nilang manalo ng medal sa Euro Basket. Well, itong si Giannis at ang kanyang bansang Greece ay nagwagi nga ng bronze medal. At sa interview nga ay sinabi ni Giannis Antetokounmpo ang impact ng kahit na bronze medal lang para nga sa kanyang bansa. Ito, pakinggan natin.
From the championship I won with the Bucks, you know, obviously uh, being in a, winning a championship for the N B A, it's a huge accomplishment. And Milwaukee is an incredible city, but it's, it's five hundred, six hundred thousand people. You know, when you're able to make twelve million uh, Greeks happy and, uh, and being able to inspire the next generation the way they inspire us and the way the previous generation in eighty-seven inspired them, I think it's the biggest thing uh, ever. So right now, I'm just, I'm very, very happy and focused on that we're able to do this.
Well, ang pinupunto dito ni Giannis ay talagang sobrang saya naman daw talaga kapag nanalo ng N B A Championship. Pero ibang level na nga daw kapag nanalo ka for your country. Dahil ang buong bansa nyo nga daw kasi talaga ang natutuwa sa nangyaring pagkapanalo ninyo. At hindi lang natatapos dyan ang dahil nai-inspire niya nga rin ang mga younger generation sa kanilang bansa. Gaya daw nung naging pag-inspire sa kanya ng mga previous Greek players dito nga sa FIBA, dito sa Euro Basket. And well, hindi nga lamang yan mga sinabi ni Giannis nang dahil may patunay nga din dyan at itong video clip na ito ang magpapakita kung gaano nga kasaya ang bansang Greece matapos na manalo sila ng kahit bronze medal lang. At ang isa pang ang bagay na kasalot-salot dito kay Giannis after winning the bronze medal ay ang kanyang ang naging komento patungkol nga sa mga sinabi sa kanya ni Alperen Sengun na he is a great player but he is not a great passer. Itong respond dyan ni Giannis Antetokounmpo.
I'm, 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 a, I'm a guy that I don't like to talk a lot. You know, I let my game talk. I've been, I'm going to my thirteenth season in the N B A. I've won everything, everything. And this was the thing that I hadn't won, and I, I won. You know, I have an incredible family. I think I have incredible people that support me every single day. I've built incredible relationships. And, and, and I, I, I love to carry myself that way. I'm not the guy that will, you know, talk back to, uh, coaches or, uh, players.
Well, ang naging respond nga ni Giannis dito sa mga komento ni Alperen Sengun sa kanya ay is a player nga daw na hindi na masyadong nagsasalita gaya ng mga ganito or parang kinikriticize ang mga coaches or mga players nang dahil itong si Giannis daw let his game do the talking. Pang thirteenth season niya na daw dito sa N B A and he has won everything. M V P, Defensive Player of the Year, Championship, Finals M V P. Naging kasali at nanalo na rin itong si Giannis sa mga All-N B A teams sa opensa at depensa. And basically, yan nga ang naging sagot ni Giannis, ang kanyang pag-i-state ng kanyang accolades dito nga sa isang young player na masasabi natin wala pang napapatunayan sa N B A na si Alperen Sengun. And I think wala nang ibang mas magandang comeback pa na nagawa itong si Giannis kundi itong kanyang mga sinabi nga dito sa interview. Pero anyways, ano bang masasabi nyo patungkol nga dito? At yan ay komento nyo lamang sa ating comment section.